Upang tuklasin natin ang kababalaghan ng ating mundo. D J Ghost T V.
D J Ghost T V.
So magandang uh, uh, hapon sa ating lahat, no. So ngayon nandito ako ngayon sa uh, isang uh, area dito mga ka-idol, sa Barrio Lansunisan mga ka-idol. So merong uh, uh, may nagsabi sa akin dito na merong pumasok na apat na lalaki dito sa isang uh, private na, na area mga ka-idol, na bawal pasukan kahit sino. So ngayon ako lang mag-isa. So puntahan ko yung uh, apat na lalaki. So napakadelikado to pagka ano ang uh, gagawin niya sa atin dito. Uy! Huh. Daming mga pako dito mga ka-idol. So, sa kumain ng pako dyan, meron tayong pako. Ano ba yung Tagalog sa pako? Ano yung Tagalog sa pako mga ka-idol gani? Daming lubi dito. Mga lansones dito. Uy! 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 Oy, sino kayo? Uy! Tay, kay! Meron no? Dito tayo dyan. Dito tayo dyan. Sino kayo? Ha?
Ba yun? Biglang nawala sila dito ah. Ano? Gi, pakita kayo! Gi, pakita kayo! Ano? Napakaduwag. Kulto to mga kaidol. Napakaduwag talaga. So ano? Gi, pakita kayo. Gi. Sana ba yun? Kala nyo ha? Hindi ko kayo lalabanan kahit ako lang mag-isa? Oh. Gi. Kala nyo ha? Ano? Uy. Gi, ano? Lalaban kayo? Tayo. Hanap tayo ng ano dito mga kaidol.
No. Ye. Yeah. Kahit ako lang mag-isa. Ano? Sa mga ghost hunters natin dyan, no? Pwede kayong tumulong sa akin. No? Ha? Ye. Saan na ba kayo? Mga duwag? Ang duwag nyo pala. Buti nga meron tayong butas. Uh, Ge. Ge, saan na kayo? Ano? Eh, duwag ka pala kayo eh. Huwag kayong tatakbo. Ano? Huwag kayong tatakbo. Ako lang mag-isa, apat kayo? Ha? Apat kayo, ako lang mag-isa dito? Ano? Eh, huwag kayong tatakbo. Duwag eh. Duwag mga ka-idol. Ye. Ano? Oh, labanan na ba to? Ye. Ye. Ano? Labanan naman to mga ka-idol. Tingnan natin. Itong apat na to. Ano? Ano? Ha? Ye. Sige, sige. Ano? Ano? Ha? Ano? Ha? Ha? No. No. Sa Saan ba yun? Duwag mga ka-idol. Sa mga no, ghost hunters natin dyan. Baka pwede kayong tumulong dito.
Sige. O ano? Uwi na kayo, uwi na kayo. Nakadisturbo lang kayo dito sa area ha. Sige, uwi na, uwi na. Ito po yung ano, isa laban sa apat. Talaga talaga itong mga kulto na to. Yan. Yan.
Ano? Sana yun? Wala sila. Hindi natin makaya sa ano. Tangan. Ito. Uy. Oh, ano? Sana ba yun? Mga kaidol. Ah, tiyo po muna. Tiyo po muna mga kaidol. Muntik na akong mamatay dito ah. Ayan. Ah. Thank you. Thank you pala sa lahat. Akit ako lang mag-isa ngayon. Ah, explore ko sa itong mga lalaki na kulto. So ako lang mag-isa, no. Solo talaga exploration to mga ka-idol. So ayan. You know, makita natin. Napakaduwag talaga mga ka-idol. So mga duwag talaga yung mga ng mga kulto. Biruin nyo mga ka-idol. Ako lang mag-isa. Isa laban sa apat. O ano. Hanggang dito lang mga ka-idol. Umuwi na ako. So, so maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa YouTube channel ko. Sa hindi po subscribe, please subscribe my YouTube channel, D J Ghost T V Adventure. Ako lang mag-isa, solo exploration to. Thank you and God bless sa ating lahat. Bye bye. Matulog na ako.